Juan, ikadalawampu't isang kabanata.
Pagkatapos nito, muling nagpakita si Jesus sa mga alagad sa tabi ng lawa ng Tiberias. Ganito ang nangyari. Magkakasama sina Simon Pedro, Tomas na tinatawag na Kambal, Natanael na taga-Kana sa Galilea, ang mga anak ni Zebedeo, at dalawa pang alagad. Sinabi sa kanila ni Simon Pedro.
Mangingisda ako.
Sasama kami.
Sabi nila, umalis nga sila at sumakay sa isang bangka. Magdamag silang nangisda, subalit wala silang nahuli. Nang mag-uumaga na ay tumayo si Jesus sa pampang, ngunit hindi siya nakilala ng mga alagad. Sinabi niya,
Mga anak, meron ba kayong huli?
Wala po!
tugon nila.
Ihulog ninyo ang lambat sa gawing kanan ng bangka at makakahuli kayo.
Sabi ni Jesus. Inihulog nga nila ang lambat at nang hilahin nila ito ay hindi nila makaya sa dami ng huli. Sinabi kay Pedro ng alagad na minamahal ni Jesus.
Ang Panginoon yun!
Nang marinig ito ni Simon Pedro, siya'y nagsuot ng damit sapagkat nakahubad siya noon at tumalon sa tubig. Dumaong sa pampang ang kasama niyang mga alagad, sakay ng bangka at hila-hila ang lambat na puno ng isda. Hindi sila gaanong kalayuan sa pampang, mga siyam na pung metro lamang. Pagkaahon nila sa pampang, nakakita sila roon ng isdang iniihaw sa baga at ilang tinapay.
Magdala kayo rito ng ilang isdang nahuli ninyo.
Sabi ni Jesus. Kaya't sumampa sa bangka si Simon Pedro at hinila sa pampang ang lambat na puno ng malalaking isda. Isandaan limamput tatlo ang lahat ng nahuli nila. Hindi nasira ang lambat kahit ganoon karami ang mga isda.
Halika kayo at mag-agahan tayo.
Sabi ni Jesus. Isa man sa mga alagad ay hindi nangahas magtanong sa kanya kung sino siya, sapagkat alam nila na siya ang Panginoon. Lumapit si Jesus. Kinuha ang tinapay at ibinigay sa kanila. Ganoon din ang kanyang ginawa sa isda. Ito ang ikatlong pagpapakita ni Jesus sa mga alagad pagkatapos na siya'y muling mabuhay.
Pagkakain nila, tinanong ni Jesus si Simon Pedro.
Simon, anak ni Juan, mahal mo ba ako nang higit kaysa sa mga ito?
Opo, Panginoon. Alam ninyong mahal ko kayo.
Tugon niya. Sinabi sa kanya ni Jesus.
Pakainin mo ang aking mga maliliit na tupa.
Muli siyang tinanong ni Jesus.
Simon, anak ni Juan, mahal mo ba ako?
Sumagot si Pedro.
Opo, Panginoon. Alam ninyong mahal ko kayo.
Sabi ni Jesus,
Alagaan mo ang aking mga tupa.
pangatlong ulit na tinanong siya ni Jesus.
Simon, anak ni Juan, mahal mo ba ako?
Nalungkot si Pedro sapagkat tatlong beses siyang tinanong ng, "Mahal mo ba ako?" At sumagot siya.
Panginoon, alam po ninyo ang lahat ng bagay. Alam ninyong mahal ko kayo.
Sinabi sa kanya ni Jesus.
Pakainin mo ang aking mga tupa. Tandaan mo, noong bata ka pa, ikaw ang nagbibihis sa iyong sarili at pumupunta ka kung saan mo gusto. Ngunit pagtanda mo, iuunat mo ang iyong mga kamay at iba ang magbibihis sa iyo at dadalhin ka sa lugar na di mo gusto.
Sinabi niya ito upang ipahiwatig kung paanong mamamatay si Pedro at kung paano niyang pararangalan ang Diyos. Pagkatapos, sinabi sa kanya ni Jesus.
Sumunod ka sa akin.
Lumingon si Pedro at nakita niyang kasunod niya ang alagad na minamahal ni Jesus, iyong humilig sa dibdib ni Jesus nang sila'y naghahaponan at nagtanong, "Panginoon, sino po ang magkakanulo sa inyo?" Nang makita siya ni Pedro, ay tinanong nito si Jesus.
Panginoon, paano po naman ang taong ito?
Sumagot si Jesus.
Kung ibig kong mabuhay siya hanggang sa pagbabalik ko, ano sa'yo? Sumunod ka sa akin.
Kumalat sa mga mananampalataya ang balitang hindi mamamatay ang alagad na ito. Ngunit hindi naman sinabi ni Jesus na hindi siya mamamatay, kundi, kung ibig kong mabuhay siya hanggang sa pagbabalik ko, ano sa iyo? Ito nga ang alagad na nagpapatotoo tungkol sa mga bagay na ito. Siya rin ang sumulat ng mga ito at alam naming totoo ang kaniyang pahayag. At marami pang ginawa si Jesus na kung isusulat na lahat, inaakala kong hindi magkakasya kahit sa buong daigdig ang mga aklat na maisusulat.